Diyos ko, thank you, thank you, God bless you.
<laughs> Mag-thank you ka rin sa mga friends ko na sumusuporta sa akin. Sila po yung dahilan.
Tatlong ospital ang pinuntahan namin. NKTI, Heart, tapos Sulian.
Bakit?
Sa heart, kumuha akong gamot. Sa NKTI, pumunta ako sa Malasakit.
Dito?
Yung mga GL dyan sa Malasakit para pwede sa laboratory.
Para walang bayaran.
Oo.
Kumain na kayo?
Mm. Galing sa heart, kumain muna kami bago kami dyan sa East Ab.
Anong oras na kasi?
Taxi, lipat-lipat sa ospital.
Bawat lipat nyo, taxi.
Oo.
Kahit malapit lang, taxi kayo ng taxi.
Talaga.
Okay na po yan, ililibre ko na kayo. Nagbibigay ako ng free ride halos mga senior at saka galing may pasyente. Opo.
Diyos ko, thank you, thank you, God bless you.
<laughs> Mag-thank you ka rin sa mga friends ko na sumusuporta sa akin. Sila po yung dahilan.
Thank you po so much.
Sige po.
Alam mo, hirap na hirap ako kapapalit pa rito.
Sige, sir. Sige po.
Dahil taxi, taxi.
Kaya nga po eh. Sige na po, ilibre ko na po.
Oo, maraming maraming salamat. God bless you.
Sige po, thank you po.
Thank you. Naku, sana lagi kita ma-tiyempo.
<laughs> Oo nga po. Sige po, ingat po kayo ha.
Opo. Thank you so much.
Sige po. Yung ano niya, sir.
Bait-bait mo.
<laughs> Sige po.
Pagpalain ka.
Sige po, thank you po.
Thank you.
So di na kasi tayo makapasok, mga lods, kaya di hanggang dito na lang. Ayan sila ma'am. So biruin mo halos mangiyak-iyak siya mga lods, no, kahit sa maliit na ginawa lang natin.